hapon na pero mainit pa rin ito na mga ka-farmers yung pinilad namin ng dalawang araw NK8840 VIP po yan ito na yung na harvest namin sa 9,000 square meter 0.9 hectare po bilangin natin kung ilang sako na lahat ito po 0.9 po ang area ng lote na pinagharbesan namin dyan. Bibilangin natin kung ilang sako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 57 60 62 63 64 65 66 67 67 na uh, sako lang po Natamaan ng aphids po yan noon Maganda sana ang katayuan ng mais noon yun lang natamaan ng aphids pero okay na okay na yun 67 lahat yung naani sa 0.9 hectare